Ito mga idol, babala na sa inyo to, no. Ito nangyari dito sa big bike ko. Ayan. Kakalaro dito yan. Ayan, no. Kawawa. Kawawa yung driver ng four wheels. No. Kanino ba yan? Sa Chinese.
Dito na siya nagbawas dyan.
Ah, dyan na.
Dyan.
Nako po.
Pababa.
Ah, ano, asan yung driver na ito? Nawala? Nawala? Ayan, oh. Tignan nyo yung nangyari sa big bike, oh. What's up? Asan yung driver na ito? Asan yung driver niyan? Ah?
Yun yung sa kanya.
Ito four wheel.
Yung babae.
Bigla nang nangyari dito, no? Itong Chinese na to, nagbawas na sa kurbada. Ayan ang nangyari, oh. Wasak. Big bike. Matulin tong big bike na to. Di pwedeng mabagal lang to. Matibay yung helmet, no?
Tumama siya eh.
Saan tumama?
Kasabay niya yung ulo ng motor niya.
Oh?
Tumama siya sa... Sobrang bilis niya. Kitang-kita namin nasa likod siya eh.
Tibay ng helmet.
Kanina pa kasi siya nag-iikot, ya. Kanina pa siya nag-iikot. Eh, nasa sakto walang sasakyan ngayon.
Biglaan.
Tignan mo, sakto naman sa lane yung kotse.
Nasa tama to, walang kasalanan to.
Isa lang talaga.
Oo.
May angkas pa nga na babae itong kotse.
Ano, wala naman nangyari sa babae.
Yung ito, solo lang ito. Kaya mo mayaman naman eh. Parang nashock lang siya.
Mayaman yung... Ah, oo, Koreano yan.
Koreano eh. Hindi nga makaintindi ng akilala mo.
Kilala ko yan.
Kanina pa siya ikot na ikot eh. Ngayon lang na ano.
Kala ko pa naman yung kakilala namin kasi andun kami namimitig. Eh, kausap lang namin kanina eh.
Puro carbon pa, naka-RFID pa siya. Dinala na lang siya dito. Dinala lang.
Ayun yung nangyari sa four wheels mga idol. Oh. Tumama siya dyan, oh. Oh, pero na itong four wheels nasa tamang lane. Kaya walang kasalanan to. Malamang to itong big bike, 100% big bike. Kasi nag-overshoot eh, kinain niya yung lane niya eh. Ayun, ang lakas ng impact, oh.
Ayun yung nangyari, carbon to.
Hindi kayo maki.
Pero walang tama yung makina.
Walang tama makina niyan.
Tanggal lang yung tanggal na.
Baluktot na yan, baluktot.
Ang ano pati pala chassis na ito, carbon fiber.
Wala siyang slider.
Kung may slider yan, di pagkakaganyan yan.
Hindi, unahan. Bakit unahan?
Tek. Tay ka. Yari na to.
Eh, sabi niya, hindi, inanoan ko naman ng big side.
Boss, baka pwede gulong na lang sa'yo. Ay, kaso likuran lang eh. Baka may pwede, ayan, pwede pang kahuyin yan.
Kaya maki.
Ayan, pwede pang kahuyin yan.
O, kumuha ng alin.
Boss, may alin ako doon. <laughs> Wala. Kaha pa lang yan.
R&D pa yan.
Hindi, walang masay-say slider yaw, unahan eh. Salpok siyang ganun eh.
Naglalaro ko.
Kaha pa lang yan, mga idol. Ah. Malaking pera na yung gagastusin mo dyan.
Oh, mayaman, bibili na lang yan ng bago.
100,000 yan. 100,000 yan.
Hindi lang, boss. Kasi baluktot din yung ano niyan eh. Tinidor niyan eh. Kasi kung ito ang tumama,
Siguro mababa 300,000 dito, mabuto ulit.
bibili na lang siya ng bago talaga.
Tapos pa-parts out niya, no?
Oo, parts oh. Benta niya.
Lever lang.
Hindi, ano lang yan, madali lang to. Kung may pera naman siya, dali niya sa kaha, magiging bago ulit yan. Kawawa eh. Ito ang aksidente dito mga idol, nag-overshoot yung big bike. Tumama siya dun sa may four wheels. Ay, nawasak yung ano. Oh, grabe. Tinamo ng tao. Ano.